Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa mga oras na to, lalong-lalo na ang mga OFW, binabati po natin ng magandang hapon, tanghali, gabi man dyan sa inyo. Sana po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga panahong ito, sa mga oras na ito, mga kababayan. Now, balikan ho natin yung mga kaganapan ho noong nakaraang linggo. Lalo na ho doon sa Mindanao, mga kababayan. Binabati nga pala natin yung mga taga Mindanao. Ako, Mindanao ako eh. <laughs> Pinanganak sa Mindanao, mga kababayan. So, magpakabana kita nga atuang balikan lang katong mga panghitabo ni atong mga nangaging semana, mga higala, lalong-lalo na ho yung mga nangyaring low pressure area, kaya nga malakas na bumubuhos yung ulan, nagkaroon ho ng landslide, baha, mga kababayan, at marami hong mga kababayan ho natin ang apektado sa naturang trahedya at marami rin hong mga nangamatay, mga higala, ha? Lubog sa baha ang kanilang mga bahay, lalong-lalo na ho yung mga nasa agrikultura, lubog ho ang kanilang <clears throat> mga pananim dito sa Mindanao, mga kababayan. O ang atong concern, mga kababayan, yung concern ho natin dun sa mga namatay, yung mga natabunan sa landslide. Mostly po ay doon sa Davao de Oro, sa Davao Occidental, Davao Oriental. Yan po ang mga apektadong lugar, mga kababayan. At meron ho tayong video rito na atin pong panuorin ho. Ano po, para sa inyo. Sandali lang ho ha. Ayan, mga kababayan. Ito, ayan. Napapanood niyo po ngayon itong video ito. Ito po ay baha, mga kababayan. Ito po ay sa Davao Occidental, mga kababayan. Ayan po. Ang lakas ng agos ng tubig at halong putik po ang rumaragasang tubig o agos ng tubig, mga kababayan. At ayan po. Lumaragasa po, malakas po yung current nung naturang baha o yung tubig, mga kababayan. Ayan, makita niyo yan, mga kababayan. Ha? Nakita niyo po yung video yun. At ito lang ho ang <clears throat> atong ikasaway ba, mga higala, mga kababayan. Kining ato ang leader, kining atong amahan sa Pilipinas, noong linggong yun, ano po, mga kababayan, may mga panakanaka pa ring ulan, landslide na mga nangyayari. Ang ating pong Pangulo, mga kababayan, eh, pa-concert-concert lang. Ha?
Ha, mga kababayan? Uyon ba mo ni ngana? Na gusto ba ninyo ng inganang sitwasyon nga mura lagway na hitabo? Kana bang para bang masabi natin na wala siyang pakialam, mga kababayan? Samantala yung ating mga kababayan, yung mahihirap nating mga kababayan, nangamatay na, samantalang siya doon, andon, nanood ng concert ng grupong Coldplay. Coldplay ba yon? <laughs> Nanood ng concert, mga kababayan, ha? Although hindi naman ho natin na pinagbabawal o hindi naman ho natin sinasabing bawal ho siyang manood ng concert. Pero ang concern lang ho natin doon, mga kababayan, meron hong nangyaring trahedya na dapat ho na sana ang presensya ho ng ating Pangulo, na dapat ho ay siya ho ang manguna, kahit lamang ho ang kanyang presensya ay nandun, makita ng mga tao na naghihirap, na nahihirapan o tinamaan ng naturang trahedya. Makita lamang ho ang kanyang presensya, eh, sa palagay ho natin, eh, mahatagan ta og kalig-on, dagdag lakas ho natin. Di ho ba? Mga kababayan? Pero wala ho, hindi ho nangyari ho yan. Buti pa ho ang ating Vice President, siya ho ang nanguna noong matapos ho ang trahedyang yun, siya ho ay gumawa ng paraan, tumulong doon sa mga apektado, mga kababayan. Yung mga nangamatay, nakita niyo ho rito. Nakita niyo ho rito sa screen, nandito ho yung mga kabaong, nakalaray, mga higala, yan ho yung mga biktima na tinamaan nung naturang trahedya sa mga araw na yan, mga kababayan. Samantala ho, yung ating presidente, eh, andun, pa-concert-concert kasama ang kanyang First Lady, kasama ang kanyang buong pamilya, mga pinsan. Samantalang kababayan natin, eh, andun, naghihirap, lubog sa tubig. Yan ba ang klaseng sinasabi nilang bagong Pilipinas, mga kababayan? Bagong mukha? <laughs> Parang wala ho ata doon. Napakalayo ho ata doon yung sinasabi nilang sinisigaw nila noon na bagong Pilipinas, bagong mukha. Asa na ho yun, mga kababayan? Well, para ho malaman natin, mga kababayan, at na malaman ho natin kung masama ho ba yung ginawa ng Pangulo, kahit man lamang ho, eh, wala man lamang atang, anong tawag to, yung basta yung importante presensya niya, ha, mga kababayan? Dapat ho ganun ang Pangulo. Yung bang tama ho si dating Pangulong Duterte na ang Pangulo natin, eh, ito ho si Marcos, eh, BBM, eh, weak leader, mga kababayan. Tama ho ang dating Pangulo.
Dami pa hong mga lumalabas na kung ano-anong, hindi naman ho siguro paninira. Talagang totoo ho, mga kababayan. Hindi naman ho naman eh ilang tao yung mga nagsasabing ganito, ganyan si Pangulong BBM. Ha, mga kababayan? So, panoorin natin ang video, mga kababayan, noong nandoon si Pangulong BBM, nanood ng concert ng Coldplay, ng grupong Coldplay, mga kababayan, at parang tuwang-tuwa pa nga ho siya. <laughs> Natawa na lang ho si Pangulo, para sinampal ho siya sa kahihiyan na sinabihan ho ng lead singer ng grupong Coldplay na sobrang traffic. Ha? Ang Pilipinas, numero uno raw sa buong mundo ang Pilipinas sa traffic, mga kababayan. Ando, nakita ho natin yung Pangulo, pag ganun-ganun na lang ho, napatakip na lang ho sa mukha niya dahil, siyempre, alam ho natin, hiyang-hiya ho yun. Para sa akin ho, hindi ho maganda eh. Ha? Pero, ando na ho yun. Na ang mga Pilipino, tuwang-tuwa rin nung sinabing, oh, <laughs> mga kababayan, ng lead singer ng Coldplay. Sinabi niyang number one worldwide, ang Pilipinas ay numero uno sa traffic, mga kababayan. So panoorin ho natin ang video at kasabay ho niyan, pakinggan ho din natin si Attorney Sal Panelo sa kanyang reaksyon din ho kung tama ho ba yung ginawa ng Pangulo, paggamit ng chopper, kung anong kanyang eksplanasyon, mga kababayan, kung ano ho yung mga sinabi ni Attorney Panelo. So narito ang video, mga kababayan, panoorin po natin.
Viral ang video na ito sa social media kung saan nakunan ang paglapag ng presidential chopper sa Bulacan nitong Biyernes ng gabi. Makikita rin ang pagbaba ng ilang tao na sabi ng mga netizen ay kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Agad namang kinumpirma ng Malacanang na nanood nga ang Pangulo ng concert ng British rock band na Coldplay sa Philippine Arena noong gabing yon. Na-videohan pa nga siya sa loob ng arena. Ang pagsakay ng Pangulo sa chopper para makapunta sa concert, inulan ng batikos. Sabi ng isang netizen, konting hiya naman daw. Personal na lakad, pero ang gamit ay government resources. Say naman ng isa, sana all naka-helicopter para manood ng concert. Hindi naman naiwasang mainis ng isang netizen dahil habang tinitiis daw ng ibang fans ang traffic papuntang arena, ang Pangulo sumakay sa helicopter na pinondohan ng taxpayers.
Kamakailan lang nang mapaulat na number 1 ang Metro Manila sa pinakamalalang metro traffic sa buong mundo base sa TomTom Traffic Index. Dinipensahan naman ng Presidential Security Command ang Pangulo. Anila, nasa 40,000 ang pumunta sa unang gabi ng concert ng Coldplay. Kaya ang lala raw ng traffic sa NLEX. Ayon sa commander ng Presidential Security Command na si Major General Nelson Morales, ang sitwasyon ng traffic nung araw na yun ay banta raw sa seguridad ng Pangulo. Kaya nagdesisyon daw ang Presidential Security Group na gamitin ang presidential chopper. Para raw yan matiyak na ligtas ang Pangulo. May ilang netizens din na dinipensahan si PBBM. Dapat lang daw protektahan ang Pangulo at all times. Karapatan din daw ng presidente na mabigyan ng pinakamainam na seguridad at karapatan din daw niyang maaliw at sumaya. Say pa ng isang netizen, normal lang naman daw ang paggamit ng chopper ng Pangulo. Kahit nga raw sa Amerika, ginagawa yan. Pero para sa grupong Bagong Alyansang Makabayan, insensitive ang ginawa ni Pangulong Marcos.
Parang walang pakialam doon sa nararanasan ng ordinaryong commuters, walang pakialam doon sa mga mag-phase out ng mga jeepney drivers. Napaka-privileged nung tingin niya sa sarili bilang Pangulo. I think kinagagalit ng marami that we have a mass transport crisis.
We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy
Na-videohan pa nga ang nakiconcert din kagabi na si Pangulong Bongbong Marcos na tila napahiya sa sinabi ng Coldplay frontman.
We've seen some traffic, but I think you have the number one in the world. So thank
Si Ferdinand Marcos Jr. ay presidente ng bansa. <clears throat> So kung siya ay presidente ng bansa, eh, kailangan ibigay mo sa kanya ang resources ng opisina upang magampanan niya ang kanyang tungkulin. Now, pwedeng sabihin na, eh, teka muna, hindi naman tungkulin niya manood ka ng Coldplay <laughs> o social naman niya. But even then, ang presidente, hindi porket siya ay presidente, eh, hindi mo na siya pwedeng bigyan ng kanyang laya na mag-enjoy ng isang konsyerto. Now, pangalawa, hindi ko siya sinisisi dyan. Kung may sisisihin man, <laughs> mawalang galang na dyan sa PSG. Kasi ang presidente, Pareho po ng dating Presidente Duterte is hostage, bilanggo yan ng PSG. Kung anong sabihin ng PSG with respect to his security, wala siyang magagawa. Eh, nirereklamo nga ni Presidente Duterte noon eh. Eh, sabi niya, "Hindi ko pa ang bilanggo dito eh. Hindi ka makalabas." Eh, sabi na, hindi po pwede. Hindi ka makapunta ron. Eh, hindi po pwede. O madalit sabi, kasi ang PSG ang may tungkulin upang pangalagaan ang seguridad ng presidente. <clears throat> Ang naging problema nila, sa akin lang <clears throat> kasi kung ako nasa PSG, ang gagawin ko, since may plano na pala na manood ng konsyerto dyan sa Philippine Arena. At alam naman natin, pag nagkakaroon ng concert dyan, talaga nagkakaroon ng traffic. So, dapat, tanghali pa lang, umaga, tanghali pa lang, eh, inaayos na nila ang trapiko. Merong lane na papasukan yung presidente, VIP. <clears throat> Pwede namang gawin yan eh. Ang Presidente Duterte noon, ilang beses din nagpunta sa Philippine Arena. At yun, eh, ano bang, I remember dalawang event. <clears throat> Pero nagawa naman ng paraan ng PSG noon eh, na hindi na kailangan siya mag-chopper. <clears throat> Wala rin sabi, yung PSG ang nagdidikta kung saan sasakay ang presidente, anong rota niya. Kasi pinapangalagaan niya ang seguridad ng ating presidente. Presidente natin yan, kailangan talaga ibigay mo ang lahat na magagawa mo. Pero kailangan maging creative ka din. <clears throat> Lalo pa nga, eh, alam natin magkakaroon ng traffic yan eh. Dati nang may traffic tayo. Alam natin ang problema sa transportation. Kaya dapat maging creative sila. Hindi yung ganun ang ginawa nila, tuloy na pupulaan ng presidente.